Magandang hapon po, ito na nga, andito si boss. Yan, kukunin niya na tong pinagawa niya sa atin na ilang taon na to, boss? <laughs>
Oo, oh, isang taon na kamala mo. Na nakalipas, pero ano lang, ilang buwan lang.
Ah, uh, lang.
Pero good quality talaga. Time works. Ah, kilala mo kung time works.
<laughs>
Goods yan, goods. Lahat ng gusto niyo masusunod.
Oh, na, okay ba, boss? Okay? Oh.
Okay, solid. Pwede nang ilapag.
<laughs> Boss, sino man? Ay, ah. Okay, ah, ito na po yung pinagawa ni boss. Ay, ano na namin sa inyo, no? Yung medyo matagal din yung pagkakagawa natin dito dahil hindi naman totally natututukan. Buti nga lang si boss. Ah, salamat dito kay boss at ano, ah, mabait, matyaga, matyagang magantay at saka syempre, ano lang siya, cool. So, salamat dito kay boss. So ito na nga yung ilalabas niya na rin sa wakas yung kanyang sidecar. So ito na po, bali ang nilagay natin dito ay yung pintuan nga niya, di open, di saka. Nahirapan ako. <laughs> Naglalaki na. Yan. Isa ka mga Jeromski. So ito po yung pinaka unang-unang ano ni boss sa atin, yung pintuan. Ang totoo po niyan, first time po natin gumawa ng ganyang pintuan. O, okay naman, nasunod naman yung gusto ni boss. Tapos, meron din siyang design dito sa may salamin. Ayan, clear yung ginamit para naman makita yung Batman. Tapos, ano pa ba? Yung flooring, syempre.
Open, open.
Open. Ni. <laughs> Ah, ito po yung flooring na na-upload na natin dati. Kung makikita nyo, siya na po yan.
Hilahin mo tapos, tatagin mo pataas.
Ayan na po siya. Sa wakas po, maganda naman yung kinalabasan kahit na matagal. Tapos, yung loob niya, simple lang naman. Mayroon siyang stripe.
Zipper, zipper.
Ayan, yung design sa likod.
Compartment. Compartment ng zipper.
Ayan po yung upuan. Simple lang, may stripe na itim. Tapos, ito, maganda. At boss, ano ilalagay natin dito?
Ah, yung requirements ng motor.
Ah.
Ah, saka yung mga secret natin dyan. Hindi pwede. Yung panty lang.
<laughs> Boss, may ano to, may may iba pang bulsa.
Pang ano, pang private.
Bukod sa bulsa dito, may isa pang bulsa sa kabila. <laughs>
Ah, ayun. Hindi boss, goods.
Wala yung bulsa. <laughs> Ah, ito po yung zipper. Ito, first time din natin gumawa niyan. Pwedeng lalagyan ng mga ano nila dyan, mga bubut, mga papilis ng motor para hindi naman siya babasa. Siyempre naman, yung mga kwan natin, stainless na, yung ginamit natin dito na shafting. So, bali ang ginagamit ditong size ay five sixteen lang. Ginawa natin siyang three eight. Mas mataba nga talaga yung ginamit natin dyan para naman maiwasan natin yung pagkakabali-bali dito. So, pati rin po ito, may doble na rin. Ayun, may takip. Ah, doble na rin po ito ha, para matibay-tibay. Ayun. Tapos, syempre naman itong... Boss, anong kakarga mo dito?
Ah, one design lang. Kundi pwede din carrier.
Ah, pang design lang. Ayan.
Kulang, kulang. May mga ano, pwedeng ilagay dyan na bag. Yan, pwede na.
Oo, oh, tali-tali na.
Pero mostly pang design lang.
Oo. Ganda ang kinalabasan.
Ang ginamit po natin dito ay shafting din na three eight. Ah, tubo sana yung gagamitin natin, kaya lang medyo mahirapan tayong mag-bend. At saka syempre mas matibay naman talaga ng malayo itong shafting na, gin- na gagamitin. So hindi na tubo. At the same time, syempre, mas matibay. Ayan. Tingnan nyo na lang po kung paano yung pagkakagawa. Ayan. Simple lang naman po. <laughs> Simple lang.
Yung
Ayan po yung kisame natin. Meron ding lagay ng abubot. Yung driver seat natin. Po. Ito po yung ano, design niya sa likod. Batman. Wala nang iba. Ano pa ba?
Side wheel.
Side wheel. Ito pa yung kuwan, tambol. Tingnan nyo naman ha. Ang dilim. Mamaya na yan. <laughs> Ah, ito po yung side wheel. Gwapo eh. Boss, ilabas na natin.
Ah, para matesting nga ni Jom.
<laughs> Oo. Teknik, teknik.
Hop, hop, sage, angat lang, angat.
Ay! Ay! Ang liit, boss.